So mga kaawa, no? So maghahasa tayo ngayon, no? Kasi meron magpapal meron ba meron tayong customer na papunta dito ngayon, no? So kailangan natin kailangan matulis na matulis po siya, no? Para mabilis makatagos. So kung natuloy man sa at least nahasa natin. Ganyan lang po paghahasa, oh. Totoo, pagtulis pag hindi na masyado matulis, kiskisin nyo lang. Meron tayo sa ngayon na customer na papunta, no? So kung natuloy siya, di at least nahasa natin para maibabad natin sa alcohol. Kasi papalagyan niya dito ba nila ano, taas ng tinuloy, ano. So mahirap po tagusin yan, makunat yan. Kaya matulis na matulis ang ating patagos pag dyan ang tinatagos. Kasi yan ang pinaka part, pinakamakunat sa lahat ng parte ng balat, no? Ang taas ng tinulian. Ganyan lang po ang pagtulis, no? Kaskasin nyo lang ng kutsilyo. Maganda yung liha, yung pino. Pero wala akong liha eh, kaya ito na lang. Okay lang din naman to. No? Matulis na matulis na rin, no? Kaya ito matibay talaga ito. Kapag taas ang lalagyan, hindi pwede yung toothbrush lang na normal lang. Dapat yung ganito yung marmol. Ito yung matitibay. So at least nakahanda tayo, no? Tulisin natin kasi makunat yung tatagusin natin. Taas ng tinuloy ang palalagyan niya. Pinakamakunat sa part ng ano, balat. Yun lang yung pag sa taas pong lalagyan, hindi pwede yung malaki ang ilagay doon. Yung bilog, dapat yung maliit lang. Sakto lang. Kasi yung balat naman, ano, hindi kagaya sa mga lambi-lambi yan, makakapal ang balat niya ng taas, maninipis yan. Eh.
Ayan. Kailangan ng tulis. So, ganun yung ano, siguradong sa tulak na yan, babaon talaga sa balat. Ayan. So, nakahanda na naman natin mga gamit, no? Bumibili na ngayon ako ngayon ng ano, ng sugat. Babalutan natin, no? Tapos, meron tayong bulak. Meron tayong uh, pantagos, yung anesthesia na vial. Ito naman ang ating ilalagay, nakalagay din. May nakababad na kanina yung sugat. Ayan, kagabi po siya nakababad kaya para wala yung ano, pag-tip sa ano, grasa sa sugat, no? Ayan. May alcohol din tayo siyempre dito sa huli, ang ating ano, yan, anesthesia na yan. Maliit na anesthesia natin, ha? Pero may in-order na tayo, no? Tapos yun, ang cream. Ayan, complete tayo ng cream. Bago tusukan yung anesthesia is, lalagyan natin ng cream para hindi masakit sa pagturok ng karayom, no? So, complete tayo, no? So, let's go. Hintay na lang natin yung dating ng customer, no? So, handa rin naman natin mga ano, yung gamit, eh. So, sige. Hanggang dyan lang mga kaawa, no? Hanggang dito lang. Bye-bye.